Narito po ang News 5 sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kung saan inaasahan nga po ang buhos ng mga pasahero lalo na ngayong Semana Santa. Dito po sa PITX, ang mga biyahe po dito ay kabuuan ng Luzon. Nakikita ho natin na meron ng North at Southern Luzon kung saan itong mga pasahero nga po natin, marami na po sa kanila ay nagpunta rito para maging maaga po yung kanilang biyahe nang hindi po makipagsabayan sa karamihan ng ating mga kababayan. Meron biyahe dito sa Baguio, meron naman biyahe dito papuntang Bicol. Kaya ito po ay North at South Luzon ang mga biyahe po dito. At inaasahan na mas magiging marami po ngayong taon kumpara noong nakaraang taon ang babiyahe sa iba't ibang mga probinsya. At para sa kabuuan ng ulat, narito po ang aking report.
Kakauwi lang ng Pilipinas galing Canada ni Mang Roberto. Mula airport, dumiretso siya kagad sa PITX para makauwi ng Bicol. Hindi naman daw siya nahirapang bumili ng ticket dahil hindi pa punuan ang biyahe sa ngayon. Sina Nanay Lolita at Rosalinda maaga pa lang nag-book na rin ang kanilang ticket para makaiwas aberya sa biyahe. Pauwi sila ng Pandan, Catanduanes. Ngayong Biyernes, nasa 130,000 na mga pasahero ang inaasahan na magtutungo rito sa PITX. Kaninang alas 2 ng hapon, pumalo na ng 66,000 pasahero ang nakabili ng tiket. Naghihintay na lang sila ng kanilang mga biyahe. Ngayong Semana Santa naman, posibleng mas maraming pasahero ang babiyahe kumpara noong 2023. 1.7 million ang inaasahan nilang magtutungo sa PITX simula sa susunod na linggo, mas mataas sa 1.5 million na naitala nung nakaraang taon. Sa ngayon, libo-libong bus ang bumabiyahe araw-araw at sapat pa naman daw ito sa dami ng mga pasahero. Wala pa namang biyahe ang naubusan ng tiket. Sinisiguro naman ng PNP ang seguridad ng mga biyahero dito sa terminal. Magde-deploy sila ng mga karagdagang pulis at 5 K9 unit simula Lunes. May naka-standby rin ng mga help desk at medical personnel mula Philippine Red Cross sakaling kailanganin ng mga pasahero. Sa mga bus terminal naman sa Cubao, Quezon City, konti pa lang ang mga dumarating na pasahero. Karamihan sa mga biyahe sa Cubao ay patungong Quezon at Bicol. Tulad ng karamihan, mas pinili nilang bumiyahe na ngayon para makaiwas sa siksikan sa mga susunod na araw.
Para hindi masyadong traffic sa tsaka ano, mga pasahero. Siksikan, minsan nakatayo eh.
Ayon sa dispatcher ng bus line, bukas nila nakikitang bubuhos ang mga pasahero dahil may mga pasok pa sa trabaho ang karamihan.
Sa ngayon po ay medyo maluwag pa po ang pasahero, hindi pa masyadong damihan. Mga next day pa po yan.
Pero sa mga nagbabalak na last minute pumunta sa terminal, tiyak daw na mauuwi kayo sa matagal na antayan. Fully booked na kasi ang biyahe ng mga aircon bus mula ngayon hanggang Biyernes Santo. Ayon pa sa dispatcher, madalas nauunang maubos sa mga upuan ng mga deluxe bus. Madalas ding may pila para sa mga ordinary bus.
Yung mga reservation po na aircon, yun po ang punuan. Pero sa mga ordinary pong bus, pipila lang po. First come, first serve po sa ordinary.
Payo ng dispatcher sa mga pasahero, bumiyahe na habang maaga kung kaya para hindi na maperwisyo dahil sa dami ng tao. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.